Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie. Okay, so ang tanong for today ay, Doc, pwede po bang ibigay daw yung nematicide or yung pamurga, liquid dewormer, sa asong nagsusuka ng bulate? Okay? So, ang sagot ko dyan ay depende sa sitwasyon ng tuta. Okay, number one, dapat hindi siya nanghihina. Protocol kasi pag nag-deworm tayo, dapat hindi nanghihina kasi another stress ibibigay sa aso. Okay, so halimbawa nanghihina, bigyan mo na ng antibiotic, pero I suggest dalhin nyo na lang sa vet para sure. Huwag muna kayo magse-self-medicate, lalo kung nanghihina. Okay, kung malakas, okay lang na purgahin nyo na by yourself. Importante, timbangin nyo muna yung aso nyo para hindi ma-underdose. Okay, so 1 ml kasi dyan sa liquid dewormer ay 1 kilogram is equal to 1 ml. So, for example, 4 kilograms, so 4 ml. So, i-deworm mo siya today. Then, repeat mo siya after 10 days o kaya 14 days. Pupurgahin mo siya after noon. So, ang reason dyan ay unahin mo munang papatayin yung mga adult na bulate. Pagka binigyan mo yan, mamamatay adult. Siyempre, mailalabas sila. Then, after 14 days, 10 to 14 days, 10 days pwede na, up 10 to 14 days, pag pinurga mo uli, yung mga itlog na naiwan ng mga adult na yun, syempre lalaki na yun, yun na yung papatayin mo ngayon para yung cycle ay maputol at talagang mawawala, ma-eradicate yung bulate dun sa katawan ng aso mo. Okay, so lagi tayo mag-ingat, hindi tayo basta-basta bigay ng bigay na gamot. So, mas maganda kung kumonsulta tayo sa vet para hindi tayo magka-problema. Okay, ito pala si Doc Bernie, ganang sa umaga.